Sa mabuting balita ngayon, may ilang skriba at Pariseo na lumapit kay Jesus at humiling ng tanda mula sa langit upang patunayan na siya nga ang mula sa Diyos. Sinabi ni Jesus, lahing masama at di tapat sa Diyos, naghahanap kayo ng tanda, ngunit walang ipapakita sa inyo maliban sa palatandaang inilalarawan ng nangyari kay Propeta Jonas. Si Jonas ay naging palatandaan ng pagbabalik loob sa mga taga-Ninive. Sa loob ng tatlong araw at tatlong gabing pananatili niya sa tiyan ng isang dambuhalang isda, siya ay naging tanda ng habag ng Diyos at panawagan sa pagsisisi. Kaya sinabi ni Jesus, mas dakila pa kay Jonas ang narito. Maliban sa pagiging dakila ni Jesus kaysa kay Jonas, hindi pa rin siya tinanggap ng iilan. Si Jesus ay magpapakasakit, mamamatay at sa ikatlong araw ay muling mabubuhay. Ang kanyang kamatayan at muling pagkabuhay ang siyang dakilang tanda na siya nga ang anak ng Diyos. Minsan para tayong mga skriba at mga Pariseo na naghahanap ng malinaw na tanda bago sumampalataya. Ngunit ang tunay na alagad ay hindi naghihintay ng tanda, kundi sumasampalataya kahit tanda ay wala. Huwag nawa tayo laging humingi ng tanda, kundi maging tulad tayo ng mga taga-Ninive na nakinig at nagsisi, sapagkat sa pakikinig sa Diyos at pagsisisi, makikita na tayo sa Kanya ay sumasampalataya.